Silig, kuya.
Itsa la, itsa.
So, nagpaano yung kapatid ko, guys, nandito na sa atip yung mga ano ng dahon. So, it's time to trim the mango. Nandito tayo sa tree house. Ito yung tree house. Overlooking dito, guys. Makita natin yung, ito yung hagdan natin papunta sa baba. Ang neighbors. Ayan na, guys. Yung mga naputol na kahoy kasi ang dami na. Nandito na sila sa atip, guys. Ayan. Trimming. Ayan, guys. Meron pang ano dito. Mangga. Bunga ng mangga, guys. Ayan, bunga yan, guys. Diyan yung ano natin, guys, yung solar. Ayan. Ayan. Ayan, kinakailangan linisan, guys, kasi nandyan na sa atip yung mga dahon. Mga dahong laya. Yan yung mangga. Yan, dahil palibutan kami ng napakaraming puno, guys. Yan, may rambutan kami dyan. Yan, rambutan yan dyan, guys. Tapos meron iba. Yan, iba. Tapos may mangga rin yan dyan. Ito, mangga ulit. House naman, guys. Mangga rin to, guys. Tree house na mangga. Ito. Mangga to, guys, mangga. Mangga yan, guys. Buhay na mangga. Inanuhan ng ano, tree house. Ito naman, lansones, guys, lansones. Tapos ito naman, yung triniman natin ay rambutan. Ayan, guys, may bunga na yung rambutan, oh. Ayan. Atip namin. Tapos yan ang rambutan, oh.
Yeah. Yan yung ano niya. Hinog na yan guys, yung yellow. Yellow green. Ayan, lininisan na ng kapatid ko guys kasi napakaraming dumi. Yan yung solar namin guys. Ano na yung solar namin lahat? Lima. Kaso kulang pa rin yan guys.
Tito, ang pula.
Ano ba, Zo?
Ato nga rambutan.
Hilaw pa. Hilaw pa, Zo.
Red.
Hinay la. Zoe, yung ano, Zo? Zoe!